Ito ang tunay na pagsampa ng kaso ni Maine Mendoza kay Arjo dahil lang kay Alden Richards. Lingid nga sa kaalaman ng buong ALDUB Nation ang mga nangyayari ngayon na mga bali-balita ang tungkol sa pagsasalang ng kaso ni Maine Mendoza daw kay Arjo Atayde. Ito daw ay ang umano'y panloloko niya kay Maine Mendoza dahil kay Sue Ramirez. Ngunit para sa mga matatalinong ALDUB Nation ay binabaliwala lamang ang ganitong istorya dahil kung nagsampa nga ng kaso si Maine Mendoza kay Arjo Atayde at Sue Ramirez ay parang tinatanggap na ng buong ALDUB Nation na mag-asawa nga si Arjo Atayde at Maine Mendoza. Yan dapat ang pagkaingatan ng buong ALDUB Nation na huwag basta-basta maniniwala sa mga kwento dahil nagsisilbi lamang itong patibong para kay Alden Richards. Ang dahilan naman kasi nito ay ang pagsira nila kay Alden Richards. Kung matatandaan nyo, ang clout ngayon ay na kay Alden Richards at Kathryn Bernardo. At si Maine Mendoza lamang ay tahimik na sumusuporta kay Alden Richards. Yan ang totoong balita dahil talagang si Maine Mendoza ay supporter na sa mga movie ni Alden Richards. Ang nagpapatunay dito ay ang pagko-congratulate niya kay Kathryn Bernardo at Alden Richards sa pelikula nila dati na Hello Love Goodbye. Kaya kung tatanungin nyo ang buong ALDUB Nation ay alam nito kung ano talaga ang nangyayari. Ngayon ngang dinadamay si Maine Mendoza sa issue ni Alden Richards, alam na alam natin na gusto lang nilang ma-shift ang pansin kay Maine Mendoza. Kung sisiraan nga naman nila si Maine Mendoza ay parang nakahit sila ng two birds in one stone. Nasira na nila si Alden Richards at masisira rin nila si Maine Mendoza. Dahil sa pananaw nito na talagang naging sila ni Arjo at nagbigay pa ito ng kaso dahil nasaktan sa mga ginawa. Huwag basta-basta maniniwala sa mga kwento dahil minsan ang kwento nila ay isa lamang patibong para sa ALDUB Nation, para magalit kay Alden Richards at para magalit kay Maine Mendoza. Nang sa gayon ay mawala na ang pagtitiwala ng ALDUB Nation pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam ko naman na hindi mamaaring mangyari dahil napakatalino ng ALDUB Nation.
Ayon kay Althea Sky Queen, dapat rin ipaglaban ni Alden Richards ang pagmamahalan nila ni Maine Mendoza nang sa gayon kahit ano pa ang lumabas na mga balita sa kanila ay makikita rin at naririnig sila sa publiko na talagang inaamin nila ang isa't isa, na kahit talagang anong balita ang gawing paninira sa kanila ay magkakaroon ito ng resibo na hindi totoo dahil na rin sa pag-amin ni Alden Richards kay Maine Mendoza. Yan ang magandang paraan para hindi sila masira ng ganun-ganun na lamang at mabara kagad kung ano man ang nagbabadya na paninira sa kanila. Tama ka dyan, Althea, the Sky Queen. Dapat si Alden Richards ay gumawa ng move dito. Kung inaasahan ni Alden Richards at Maine Mendoza na ngayon lamang ito lalabas, ay wag na silang magtaka dahil ito ay aabot ng mga ilang buwan o ilang taon pang paninira sa kanila. Kaya dapat ay ngayon pa lamang ay sinusupil na nila ang paninira sa kanila nang sa gayon hindi na ito mamuo. Panggalingan pa ng problema pagdating ng panahon. Yan din kasi ang ginawa dati kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit napakaganda ng pag-handle ni Alden Richards dito. Kung matatandaan nyo, ay talagang pinutakti ng mga paninira ang relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza na bakit daw hindi nagsasalita si Alden Richards sa mga nangyayari patungkol kay Maine Mendoza. Ngunit napakaganda ng ginawang pag-handle ni Alden Richards. Yun nga lang, huli niya na bago naamin si Maine Mendoza. Ngunit gayon pa man, hindi na talaga nasira si Maine Mendoza at Alden Richards noong mga panahon na yon dahil na rin sa kanilang mga matatalinong pagsagot at mga analisasyon, mga resibo na hindi kailanman maidi-deny ng mga bashers. Ayon naman kay Jefferson Kayoka, napakatapang ni Maine at Alden sa mga gantong mga balita at paninira. Kaya ako, tiwala ako sa kanila na kailanman ay hindi sila masisira ng mga ganitong balita at mga kwento na ginagawa lamang para sirain ang tunay nilang relasyon. Sila ngayon ay tinitingala na isang star sa magkabilang network, kaya kahit kailan ay hindi nila ito masisira. Napakataas pa ng respeto ng mga katrabaho nila kay Alden Richards at Maine Mendoza, kaya hindi ito basta-basta masisira na lamang. At wag na kayong magtaka kung ang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay tuloy-tuloy. Dahil alam naman natin dati na nangyari na ito kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Tama nga yan, Jefferson Kayoka. Dagdagan ko lang. Ang mga paninira kay Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi naman talaga natigil. Dati pa ito simula ng 2015 at hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin. Hindi ito nagpahinga. Kung iisa-isahin ko ang paninira sa kanila simula 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 at hanggang ngayon na 2024 ay tuloy-tuloy pa rin ang paninira sa kanila. Bawat taon talaga ay mayroong mga bala na ibinabato kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit pa nga lamang nung unang buwan ni Maine Mendoza ay napakarami na kagad gumigipit sa kanya. Kung matatandaan mo ang unang buwan pa lang ni Maine Mendoza ay talagang sinet up na siya ng Brand X na kesyo hindi nagsasalita, hindi nakakatawa, malaki ang bibig, pangit, at kung ano-ano pa. Ngunit ano ang nangyari? Si Maine Mendoza ngayon ay isa sa mga artista na pinakasikat sa buong Pilipinas. Kaya talagang ang AlDub Nation ang pundasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Sana ay hindi nila makalimutan ito, na talagang ipinaglaban sila ng AlDub Nation sa simula pa lamang.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!